Ito naman po mga kakuboy yung Mount Isa Mines. Dito po yan mismo sa kalagitnaan po ng uh, syudad. Ayan, magandang araw at magandang buhay sa inyong lahat mga kakuboy. So dito po sa bansang Australia ay uh, first time ko pong mangibang bansa at nagkataon na dito pa po sa uh, bansang Australia. So ngayon po ay uh, naninibago po ako pagdating po sa traffic rules and regulation dito mga kakuboy dahil talagang uh, kakaiba at medyo uh, baliktad sa atin, lalong-lalo na po yung sa pwesto po ng driver ay sa Pilipinas po ay nasa kaliwa tayo, pero dito po is nasa kanan. Ganun din po yung linya. Uh, yung salubungan ay dito po is nasa kaliwa at diyan sa Pilipinas ay nasa kanan, kaya medyo nung una ay naasiwa tayo. So ngayon po ay uh, samahan niyo akong maglibot-libot po dito sa siyudad ng Mount Isa para po uh, makabisado po natin yung mga lugar, lalong-lalo na po yung mga traffic rules and regulation. Kailangan po nating mapagmasdan. Although nakapag-drive na rin po tayo rito mga kakuboy, pero talagang medyo nangangamuti po tayo pagdating po sa mga regulasyon ng traffic uh, dito dahil uh, kakaiba po. So ayan mga kakuboy, samahan niyo po akong maglibot-libot po dito sa maliit pero napakaganda at napaka-progresibong syudad po ng Mount Isa. Ayan po, dito po ay may bicycle lane, kaya ayan po, ayan bisikleta po natin na, na nahiram lang po natin yan sa kapatid natin sa paniniwala. So ayan, kung mapapansin niyo po ay mayroon po siyang headgear dahil dito po ay kahit bisikleta lang po, kahit napupunta ka lang sa uh, kabilang kanto at nakabike ka, kailangan pong meron ka pong headgear dahil kung hindi po ay huhulihin ka po. Nandito po tayo sa bicycle lane. Tara, samahan niyo ako at uh, mag-ikot-ikot po sa city proper po ng Mount Isa. So approaching po tayo sa main road. So still dito pa rin po tayo sa bike lane. So ayan, may speed limit po rito mga kakuboy, mga sixty kilometers per hour. Ito po mga kakuboy, yung uh, McDonald's dito sa Mount Isa is naka-open po siya twenty-four seven. Ang nakikita nyo ngayon mga kakuboy ay kung tawagin dito po ay roundabout o kung tawagin sa atin sa Pilipinas ay circle o rotonda. Dito ako madalas na nagkakamali dahil uh, may rules palang sinusunod po rito mga kakuboy. Hindi ka po basta-basta pumapasok sa rotonda. Katulad po niyan is uh, huminto yung sasakyan sa aking harapan para pagbigyan yung mga sasakyang papaikot. Saka lang po siya pwedeng umabante pagka wala na yung sasakyang papaikot.
Ayan mga kakuboy, sa ngayon po ay nandito tayo sa harap ng gym. So meron din pong gym po rito sa Mount Isa. Ayan po, meron po tayong karampatang uh, speed. twenty kilometers per hour lang po dito sa mismong kabayanan na po o dito sa mismong city proper. Ayan, napakaluwag po ng kalsada ito mga kakuboy. At talagang ang trapiko rito ay talagang sinusunod po ng mga tao. Bibihira lang po yung mga kanto rito na may stoplight. Ang mga may stoplight lang po rito ay yung mga main road. Pero yung mga kanto-kanto po ay wala ka pong makikitang stoplight, kundi signage lamang na give way or stop. So ayan po yung ini-spyan po natin dito. Ito po yung uh, inaaral-aral natin ng mabuti para sa maiwasan po natin ang pagkakamali. Kasi napakahigpit po ng uh, trapiko po dito sa bansang Australia. Hindi lang po dito sa Mount Isa, kundi sa buong bansa po ng mga Australia ay uh, napakahigpit po ang pagpapatupad ng uh, traffic rules and regulation. Ito naman po mga kakuboy yung Mount Isa Mines. Dito po yan mismo sa kalagitnaan po ng uh, syudad. So ngayon lang po ako nakakita na sa mismong syudad ay mayroong mining. Ang napansin ko pa rito sa Mount Isa mga kakuboy ay wala ka pong makikitang two-story building, kundi puro single floor lamang. Dito po mga kakuboy ay mahigpit na pinatutupad ang pedestrian lane. Uh, pag may tumatawid pong tao ay priority pong may pagbigyan ang pedestrian. Pag sila po ay tumatawid ay talaga pong ihinto at ihinto ang mga sasakyan. Ito naman po mga kakuboy yung Coles Kmart. Kmart, ito po yung uh, pinakapalengke po dito sa Mount Isa. Pag bibili po ay ng gulay, isda, karne ay nandito na po lahat. Lahat po ng grocery ay dito na po lahat mabibili. Ayan, ito naman po mga kakauboy, yung mga tinatawag na road train. Sila po yung train sa daan, truck, pero napakarami pong uh, hila-hilang trailer. So ayan mga kakuboy, maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood at laging antabayanan ang mga susunod ko pang video para po makita po pa, pa po natin ang iba pang lugar dito sa Mount Isa, sapagkat sa liit ng syudad na ito ay hindi pa po natin ma nalibot na lahat. So magandang araw muli at magandang buhay po sa inyong lahat.